Babae ba to?
Yun na siya.
Lalaki.
Yun na siya. Pambabae.
Ang babae lalaki yan.
Kay yan o, may trade. Unang bunot, calendar. Eto, ganun din ha. May mga lock.
Anong relo yan, Kuya Boy?
Omega.
Omega.
Unang bunot, oras, sabay siya. Diyan mo malalaman yung mga talaga. Ilalak mo na siya. Ilalak na. Hindi mo na siya mabubunot.
Magkano, Kuya Boy, yan?
2.8, binigay ko.
2.8. Oh, 2.8 guys yung... Oh, shout out sir ah. Oh, shout out. Oh, good morning. Shout out po sa mga taga-Taguig dyan, oh.
Taga-Taguig dyan.
Oh, 2.8 ah.
Ano na Rolex?
Oo. Asa na yung ano?
Yon ang mga ano natin. So guys, shout out natin ang mga viewers natin, no? Sa mga subscriber natin. Thank you guys sa support nyo sa akin, saka sa aming team. So dito tayo guys, nagba-vlog sa pwesto ni Kuya Boy.
Para same siya original.
Yon.
Ito.
Yon, papakita uli oh.
Ayan ah.
Yan. Yun oh. Oh. 1:1 copy po. Pare-parehas po talaga, same dun sa ano ng original, wala pong pinagkaiba. Yun oh.
596,000, 1,000 ba?
Grabe.
Hindi marunong.
Ganun yung price niya, no?
Pero kukunin siya, humingi ko, 120 yan.
Yun, 120,000.
Balikan natin. Magkano na ito?
Babayaran na, ma'am. <laughs> Babayaran ni ma'am. Oh, shout out po sa inyo, ma'am. Taga saan po kayo?
Taguig po.
Uy, taga ay, magkasama po kayo.
Husband ko.
Oh, at banyo po. Shout out po sa mga taga-Taguig. Kila ma'am at sir. Oh, yun po yung binili nyo, no? Oh, shout out sa viewers po natin. Isa po sa viewers natin, nandito. Nakikiramdam pero may tinitingnan yan dyan na bibili niya. Oh. <laughs> Oh, di ba? Yun, dami talagang ano ngayon, guys. Daming tao. Okay.
Dito naman kay ano, kay Kuya Boy, ito naman mga brand new, mga good quality.
Anong relo po yan, sir? Ha? Edifice. Oh, 2K.
Depende sa klase na pipiliin nyo.
Kuha ni sir, oh. 2K daw.
Meron silang
One pa daw, one.
Mga class A, may super clone, may clone, may semi-clone, mga ganon.
Matic, white.
Matic, matic ba?
White lang. Ito matic lang. Yan, automatic.
Yan, oh. Ang ganda ng Breitling, kulay blue.
Oh.
Pasko na, ano yung mga giveaway mo?
Oo nga, tama.
Ay, mga giveaway natin sa Pasko.
Oh.
Ano?
Sa bagong taon, natatanggap nyo.
<laughs> Baliktad yata yun ah.
Oh! Baliktad na, baliktad na.
Hindi yung ngayon.
Pero meron, meron.
Doon tayo kakain kay Dan.
Sa dito na no?
Oo, dyan.
Oh, dito na daw.
Kailan ba yun? Kailan?
Kailan ba yun? Sunod na linggo na ba?
Si-set na lang.
Hindi.
Mang Boy, dapat may freebies ka. Mga Pasko.
Oo.
Kahit mga
Hindi, may previous tayo.
Meron.
January 10 po.
Ano, no?
January 10 po.
<laughs>
may freebies, ayan oh.
Oh.
Magaling magbiro si Mang Boy.
Yes.
May freebies kayo pagka bumili kayo dito. Pero hindi kita ngayon ha.
Oh, hindi sa ngayon.
Sa susunod na linggo.
Linggo? Yun.
Kasi 15 na yun eh. 15 mga ganun.
Oo. So, abangan na lang natin yun.
Abangan na lang natin yung freebies.
Yan.
Mabuwasan niyo naman si Petra to.
Saka ano pala dito, no, bago nyo bilhin, ipasit nyo muna kay Ma'am Char.
Ito mga clone ko, ha. Marami tayong clone, oh. Ayun, bibigay ko na lang ng ano. 9.5.
9.5.
9.5, super clone.
Oh, sa mga super clone.
Parang ano na yata yun si
Ano ba yun? Panerai?
Jacob Inco.
<laughs> Ha?
Hindi pa, bali Jacob Inco.
Oo. Binayaran na, oh.
Oh, pamaypay, pamaypay.
Oo.
Paypay niyo yung ano, tindera ni Mang Boy, pinapawisan.
<laughs> Eh, dami mga ano dito, oh.
Ayan oh. Oh, yan.
Oh.
Richard Mille.
Oh, Richard Mille, ah.
Ayan, Invicta, Bulgari.
Invicta.
Kasundo. Oh, 37. Mura na yun.
77.
Dalaw, oo nga.
Ayan, nabili niya yung ano, Taguyer na ano, Japan machine na ano, Ronda machine, oh, yan.
Tag-viewer pala yun, oh.
Stopwatch, working chrono. By Mang Boy.
1.7.
Oh.
Ano ba ito?
Cellphone ko daw.
<laughs> Ano?
Cellphone ko daw.
Ano nga to?
Oh.
Ha? Saan galing? Saan galing? Saan galing?
Siyempre sa pagsipag at tiyaga, si Charmin,
Yun, oh. Ha?
Ano naman to?
Oh, yun, oh. <laughs>
ang baby ni Eric.
Ah.
Ba ito?
Ah.
Ah, magkakaroon ng...
Ah. <laughs>
Baka motor, motor.
Kaya lang pala yung contact sa 14 anyos.
Oh, di ba? Ganon. <laughs> Ha? Oh. Grabe, no?
11 po.
11. Grabe, no?
Picture ako, Mang Boy. Picture.
11 2.
Yan, super lalabas yan.
Magkano siya nila?
Ang ganda na pang camera talaga. Player. Oh. Oh.
Ayun oh.
Anniversary. Anniversary.
Anniversary what?
Nananawagan ako ah. Kung nagkakasiksikan man dito kay Dodong naman.
Oh.
Ay, ito yung ano, yung super flow na relo. Pag in-scan nyo yung card,
Hoy, sa mga buyer ko.
Ah.
Nananawagan ako.
Oh.
Medyo kay Dodong naman.
6.
Mga galing lang subasta yan.
<laughs>
oh, ayun, hanggang dito na lang yung video natin ha. Ayun oh. Ito yung mga idol oh. Ayan yun oh. Yan. Super clone na Oyster Perpetual. Ayan oh.
Yan.
Anniversary. Ayan. Pag kaya in-scan nyo itong card, ito yung card nyo oh. Yan. Pag in-scan nyo ng iPhone nyo, lalabas yan. Ayan.
Oo.
Ang price niyan is 349. Pero dito, ayan oh, kay Mang Boy, mura lang yan.
Kay Khobuntin TV.
Oh. Yun. Yun ah. Ayan, dito tayo guys sa pwesto ni Kuya Dodong.
Wala kahapon, mayroon. Dalawa, eh, kinuha nung ano eh. Pambabae tsaka
Yun, si Sir oh, pumipili. Tingnan nyo guys kung gaano karami ang tao. Kabilaan. Oh. Oh. Ayan. Tingnan nyo may guys, karami kataong yan oh. Diba? Time check guys, oh, mag alas 8 pa lang, 7:42, ganito na karaming tao dito. Diba?
Yes.
Guys, ito yung mga relo ni Kuya Boy, oh. Maganda pa rin.
Ah,
Oh, diba? Tingnan nyo maigi ito. Yan, oh.
alala mo noon, yung susi siya.
Yan, Omega, oh.
Sabi mo saglit lang yun.
Yan, mga Omega guys, ha.
Papalitan natin ng bracelet.
Ito naman guys, yung Invicta.
Nakaraan na yun, yung
Yan.
Loan din to, Ted?
parang ganito, may ganyan.
So guys, Rolex, oh. Rolex na relo.
Nilagay mo dito eh.
Yan, mga Omega. Omega.
Pinapahanap sa akin eh.
Oh, so dito lang talaga makikita kay Kuya Boy. Oh, taga saan po kayo yan, sir?
Mandaluyong lang.
Mandaluyong, pwede ko po kayong kunan?
Oh, sige lang.
Okay lang. Taga Mandaluyong po ba?
Yes, sir.
Oh, yun oh, may hinahanap kayo.
Oh, yeah.
Sa Mariner.
Sir, po kayo.
No date.
Oh, no date.
Ano pa yung isa? Sa Mariner?
Yun oh. Nakita din.
May date.
Nandito rin pala.
Deep sea.
Oh, shout out sa reregaluhan yan ha.
Tapos tatawag na lang din ako.
Oh, shout out daw, Khobuntin. Oh, good morning.
Galing lang ako samba.
Ah, nagsamba? Saan po kayo galing? Cainta. Cainta Rizal guys, oh. Ano name niyo, ma'am? Pa? Si Ma'am Genevieve guys from Cainta Rizal. Oh, sama niya ang husband niya guys, tumitingin ng mga relo dito kay Kuya Boy. Oh, napapanood niyo rin po sa mga vlog po to. So madalas.
Madalas po kayo manood ng ano, mga vlog. So, doon nyo po lahat nakita. So, magaganda po ba? O, magaganda. Sa tamang presyo po ba, no? O, yan, ma'am. Shout, baka may shoutout po kayo sa family nyo.
Okay lang. Hello po sa lahat. Happy Sunday.
Oh, happy Sunday daw. O.
Mga anak ko, mag-ingat kayo dyan.
No po, yun. Banggitin nyo po mga name, ma'am.
<laughs> Okay lang po.
<laughs>
Mga busy yun. Kuya Shane, alagaan mo mga kapatid mo.
O, yun. Andito sila, ma'am, guys. Sa tumitingin ng mga relo dito sa, ano, kay Kuya Boy. Yun. Yan natin si ma'am ng shoutout po sa inyo. Sama po niyo pala yung husband nyo, no? Sa husband niya. Bibili ng, ano, pumipili ng relo kay Kuya Boy. So, relo po yan. Oh, ganda, oh. Dami. Ang kanya po, Eric?
Toy.
Oh, Tony Vlog.
Na, kanya nga yung papalitan niya. Papalitan niya.
Oh, papalitan mo na lang.
Mamali.
Nangyari, sinisit mo lang.
Ito yung na... Kailan maganda?
Apa.
Opo.
Ano?
Yan yung binawasan.
Eh, boss.
Guys, oh, ganda, oh. Suot-suot na ni ma'am.
Ito na lang. Ito na lang pambaba. Amboy, magkano daw to?
3-5.
Quartz yan, di ba?
Ha?
Matic yan.
Automatic yan. Shot dagdag na lang tayo pag matagal na ginamit. Bossing, magkano yung ito yung bossing? Ito, ano po?
Iba? Kung magka-quartz ako, ibabalik. Depende sa presyo, ma'am. Magkano ba ganito? Magkano daw to?